Yeah! Pagod na mga kabayo!
Hindi kami kabayo!
Ano?
Sasalubungin natin sila! Oh! Ah! Barilin mo sa gulong! Alright! Ah! Nako! Oh, ba, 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 walang gagalaw! Love, kaya mo na ba yan?
Maning-mani ito.
Sigurado ka, ha?
Oo! Ano, kaya mo pa?
Oo.
Hoy!
Ako naman! Ako naman! Ako naman! Ah! Kaya ka!
Ismael! Ismael, wag! Wag mo siyang patayin! Wag mo siyang patayin!
Bakit tayo mapatay ko yan? Hindi nagpapatay sa nanay mo ah!
Oo, alam ko! Pero hayaan mo na hustisya maningil sa kanya. Ayokong pati ko maging tulad niyan eh.
Bakit?
Anong bakit?
Bakit tayo mo patayin ko yan?
Dahil ayoko maging mamamatay tao ka! At saka dahil...
Dahil ano?
Mahal kita eh.
Ano yun? Ano yun?
Mahal kita ah.
Ano yun? Hindi ka tayo magka... Hindi kita maintindihan! Mahal mo ko! Mahal mo ko hanggang ngayon wala pa akong kiss.
Eh, kiss na naman.
Sige na! Kiss lang! Sige na! Sige!
Sa pisngi lang ha?
Oo!
Pisngi lang.
Pisngi lang eh!
Sige. Eh, ako na lang! Ako na lang! Ako na lang! Para sigurado! Pisngi lang! Mm, mm, mm. Ayaw pa?
O sige! <clears throat>
Ismael, ano ba? Hayop ka! Walang hiya ka! Hayop!
Red Sea to Hunter, come in. Red Sea to Hunter, come in. Nasaan kayo?
Sir, nandito kami sa site ng enkwentro. Kasalukuyan nagkakapalitan ng putok sina Mayor at si Jacob.
Makinig ka mabuti. Arrest Mayor Jalandoni. Arrest Mayor Jalandoni.
Sir? Pero...
That's an order.
Yes, sir. Mayor! May order si Colonel Conde sa amin! Arrestin kayo! Putukan niyo!
Jacob,
Ano?
kahit ano man ang mangyari, gusto kong malaman mong mahal kita. Mahal mo rin ba ako?
Pag-iisipan ko.
Ha?
Move! Mayor! Ibaba mo ang baril mo! Sumuko ka na! Alam ko ikaw ang punot dulo ng lahat ng kaguluhang ito! Traitor! Ako, pasensya ka na. Nakapag-order ako ng shoot to kill. Miss Jalandoni, kinalulungkot ko ang mga nangyari.
Baliling!
Na, nakaganti na rin ako sa iyo, Jacob.
Baliling!
Man! Search the area! Yes, sir!
Aba! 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 Aba!
Subukan mo.
Agi na ako tamaan nun. Aray ko.
Okay ka lang!
Okay lang, Perdi. Siguraduhin mo lang huwag mo ilalabas ang kahit na anong parte ng katawan mo.
Alam ko yun! Sabog muna ang ulo nito! Bulet! Ibaba mo ang baril mo!
Tama na! Susuko na kami! Huwag niyo lang siyang sasaktan. Huwag niyo siyang papatayin! Wala siyang kasalanan.
Bulet! Panoorin mo to!
Ah! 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 Tay! Ah! Tay! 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 Tatay! Tatay ko to! Tatay! Tay!
Colonel!
Gising ka, Tay! Gising ka! Gising ka, Tay!
Colonel!
Tay, gising ka!
Colonel!
Buhay pa tatay ko?
Buhay pa siya, Bulet.
Sige, lakad!
Eh!
Sandali!
Sandali lang. Dahan-dahan, dahan-dahan lang. Parang kay kumapit eh.
Oh, pasok! Bilis!
Mabuti walang masama nangyari sa inyo.
Oh.
Ah? Ah, sandali anak. Sinunod mo ba ang pinangako mo sa akin?
Opo, Nay. Yung wala po akong pinatay na ay, yung babaeng pulis po, siya pong lumaban eh. Sinunod ko po yung inutos niyo sa akin.
Naku, Bulet. Ikaw palang hero dito eh. Hindi umubra sa'yo mga lokong yun eh.
Siyempre, si Bulet yata ang champion eh.